Ayan mga paps, so kung mapapansin nyo, meron na naman mga aso dito na nadaanan natin na nagkakalkal ng basura mga paps. Ayan, oh. Nakakaawa talaga mga paps kasi imagine mo napakadumi nung kinakain nila. Diba? Wala, wala silang choice kundi kainin yung madudumi. Diba? Kaya sana matutunan natin na maging mapagbigay sa kanila. Bigyan natin sila ng malinis na pagkain. Diba? Kasi deserve din naman nila mga paps yung malinis na pagkain. Diba? Nakakaawa oh. Takot pa yung isa oh. Siguro dahil namamaltrato. Tingnan niya mga paps, ah, nag-aabang na yung dalawa dito na pinapakain natin. Tingnan mo. Ayan oh. Kunyari lalagpasan natin sila. Tingnan niyo yung dalawang yan oh. Ayan, tingnan mo, tumitingin na, tumitingin na sa bike, sa e-bike natin <laughs> mga paps. Ayan, nakatingin na yung isa. Yung isa hindi niya alam na parating na tayo eh. Ayan na, lumapit na siya mga paps. Ayan na. Ayan na, tingnan niyo, kunyari hindi natin siya papansinin. Pero maang-maangan lang yan mga paps, nakasunod yan, no? Nakasunod yan mga paps. Nakasunod yan. Tapos andun yung isa mga paps, oh. Ayan, oh. Tingnan mo, pag nakita niya na, lalapit sa atin yan. Ayan, ayan, oh. Ayan, yung isang yan, oh. Ayan, oh, nag-aano pa nga ng basura mga paps, nakikita nyo. Ayan, oh, naghahanap ng pagkain sa basura mga paps, oh. Ayan yung masakit makita mga paps na sana isang araw wala nang ganyan mga paps na nagkakalkal ng basura. So syempre, dito tayo, bibigyan natin ng pagkain sila mga paps. Hindi tayo papayag na magutom sila hanggat nandito tayo. Ah, lapit na siya mga paps. Ayan, oh. Lapit na si Doggy. Doggy! Wait lang mga paps, pakainin muna natin sila. Diba? Nagkakalkal ng basura eh. Hindi pa pwede magkalkal mga paps. May pagkain tayong malinis dito. Ayan oh, nag-aabang na sila oh. Diba? Oh yan, at least mga paps, hindi na to magkakalkal ng basura. Kasi nakakain na ng ano eh, malinis tsaka maayos. Ayan, hindi na sila magkakalkal ng basura mga paps. Ayan oh, nauwaw pa nga siya oh. Oh. Diba? Hindi na magkakalkal yan mga yan mga paps. Matutulog na yan.